Hello guys! Welcome muli sa ating vlog for today's video guys. So ayan guys, gusto ko lang i-share sa inyo na yung punda na in-order, in-order ko doon sa Black Up guys ay nilabhan ko na siya. Tingnan nyo naman guys, at talagang ah, sulit na sulit guys, one hundred percent na hindi talaga nag-fade ang kanyang kulay. Yung bang tubig ba guys ba na hindi talaga siya nag-iiba ang kulay, di ba? Mostly naman talaga di ba guys, pag bumibili tayo sa hindi na, hindi man, basta bumibili tayo kung saan, 'di ba talagang nagkukulay yung ano. Tingnan niyo naman guys, oh, hinalo-halo ko pa nga yung mga punda dyan guys. Talagang aapat-apat yung kulay na yan guys. So hindi talaga uh, sayang yung two hundred forty nyo guys sa halagang sa ano dose piraso guys. Hindi talaga siya nagfe-fade at ang ganda talaga ng tela niya guys. Kaya kung like nyo rin ito guys, ilalagay ko yung link sa baba guys nitong comment section at doon nyo guys, pwede nyo rin kung gusto nyo, pwede nyo, pwede kayong bumili guys doon sa Black App. Meron kasi akong account doon sa Black App guys. So ayan, i-click nyo lang yung uh, link guys at mapupunta na kayo doon sa Black App. Tingnan nyo naman guys, sulit na sulit talaga guys. So tingnan nyo yung apat na ano, yung ano talaga guys, yung Tropilo. Alam ko talaga guys na hindi talaga siya nagfe-fade kasi ano siya, yung parang silk yung tela niya. Pero ito talagang punda guys, hindi yan siya silk guys, talagang cotton siya na tela. So ang ganda talaga, ang kapal pati. So talagang swerte ako nito guys sa seller na to na binilhan ko. So kung like nyo guys, uh, order na kayo guys, diba? <laughs> Yeah, share ko lang naman sa inyo guys kung gusto nyo. Pero kung hindi naman, hindi okay lang, diba? So pinakita ko lang sa inyo at dyan guys, uh, nilabhan ko na nga dali-dali kasi uh, mabilis lang naman yan patuyuin kahit hindi na yan eh, uh, hindi ko na nga siya dryer doon sa washing. So pinaano ko lang siya sa init ng araw. Sobrang init naman kasi dito sa taas guys. Ang ganda talaga oh. Nakakataba talaga ng puso at sobrang saya ng puso ko guys dahil ayan na ano na nga, <laughs> nabili ko yung gusto ko. So ayan, nakasampay na nga pati nga yung kortina guys. Talagang sulit talaga guys ang kortina. Alam nyo ba guys, yung kortina sa isang set, tatlong piraso yan siya. Dalawang ganyan na kulay yung hawak ko, tapos yung sa gitna yung parang ay yung gray sa gitna. Ah, three hundred lang yan guys. So six hundred na bayaran ko dyan sa dalawa. So kung gusto nyo naman, basta guys kung gusto nyo, order lang kayo guys ha. So ayan, kinahaponan nga guys, madaling madali lang, talagang tuyong-tuyo na. Nilagay ko na nga, wala nang patumpik-tumpik pa guys. Ano pang inaantay mo eh, Ayan na nga, gustong gusto na nga ng puso ko na ilagay dyan eh. <laughs> So, yung punda sa unan guys, yung mga dating punda, hindi ko na tinatanggalan. O, di ba? Sinapaw-sapaw ko na sila kasi yung punda namin, parang nag, ano na rin eh, nag, <laughs> ba yun, nagbaba na rin yung punda, nawala na yung, nawala na yung ulbo-ulbo. Ano ba ulbo guys? <laughs> Basta nawala na siya guys. So ayan, nilagay ko na lang siya dyan. O ayan, tingnan nyo naman guys. O, mabilis ang galaw, galaw na niyan guys. At syempre guys, kinagabihan, ayan na nga yung ginagamit ko yung punda na niyan guys, no. So napakaganda talaga guys, ang lambot talaga sa mukha, 'di ba? Pagka meron kasi talagang tela na pag uh, higaan mo, pag maano yung pisngi mo ay nag-iinit yung pisngi, tapos pinapawisan ka, parang pakiramdam mo merong nag uh, ano, parang nagtusok-tusok. Pero yan talaga guys, ang ganda talaga, napaka-smooth talaga ng tela niya. So sarap na sarap yung tulog ko talaga, 'di ba? <laughs> Ininggit ko naman kayo guys, char. Charit lang yan guys, ay di ba? <laughs> So ayan oh, di ba? Napakaganda. Eh syempre guys, ibibida ko rin sa inyo yung comforter na ginawa, ah, ginawa. <laughs> Binili ko guys, o di ba? Ang ganda talaga niya guys. Tsaka hindi yan siya mabigat guys. Kayang-kaya ko nga siya eh, nung nilabhan ko eh. At um, kita nyo naman guys na inano ko lang siya dun sa may tali, di ba? Hindi ko na siya driner. So ang bilis lang din niya natuyo guys. At nung pagkagabihan guys, ayan na yung pinagamit.